Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, pwede bang mag-file ng petition for annulment ang isang misis na siya mismo ang nanlalalaki? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang mag-file ng petition for annulment ang isang may asawang babae kung siya naman ay may kalaguyo? Hindi batayan na pagbawalan ang isang asawang babae na mag-file ng petition for annulment laban sa kanyang asawa kung siya naman ay nanlalalaki. Walang probisyon ng batas na kapag may kalaguyo ang asawang babae, disqualified siya. Hindi siya pwedeng magsampa ng petition for annulment. Kung merong batayan para mag-file siya ng petition for annulment, maaari niyang gawin ito. Basta merong grounds. Halimbawa, kung noong ikinasal siya ng, sa kanyang asawa, siya ay labing walong taong gulang pa lamang at isinagawa ang kasal ng walang pahintulot ng mga magulang, walang pahintulot ng kanyang tagapag-alaga o kaya legal guardian, maaari siyang magsampa ng petition for annulment maliban kung after twenty-one years old na siya, silang mag-asawa ay malayang nanirahan sa isa't isa at kapwa namuhay ng magkasama bilang mag-asawa. So sa ating viewer na nagtanong, maaaring magsampa ang asawang babae ng petition for annulment kahit na siya ay nanlalalaki. Ang issue ng kanyang panlalalaki ay walang kinalaman sa ground ng kanyang petition. Magpapasya ng korte sa petition sa inilatag na batayan, witnesses, evidence at mga iba pang mga bagay na may kinalaman sa kanyang petition. Pero maaaring magsampa ang asawang lalaki ng kaukulang criminal action laban sa kanyang asawa na nanlalalaki. Kung meron siyang witnesses, katibayan, maaari siyang magsampa ng adultery. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!